Nagkaproblema ang hydroponics natin. Naubos ang aking mga lettuce.
So, ang nangyari, nagkaroon kami ng uh, leaf miner at ilang uod sa dahon.
Kaya ito, nakatiwangwang. Siyempre, hindi tayo titigil. Learn from our mistakes. Kaya inayos ulit natin ito at nagsimula ulit magtanim. Tara!
Okay, andito tayo sa ating greenhouse ngayon. Kung makikita nyo, abandonado siya. Walang laman ating greenhouse ngayon. Kaya sa office, marami rin naghanap sana ng lettuce. Walang maka, wala akong maibigay. Dahil ganito yung nangyari sa ating greenhouse. Ano bang nangyari dito? May natao dito. Pero basically, may human error kami dito. May error kaming ginawa. Kaya namatay <laughs> lahat yung aming uh, lettuce. So, ang nangyari, nagkaroon kami ng uh, leaf miner at some at ilang uod sa dahon. And uh, itong si itong isa nating kasamahan dito sa farm, hindi ko na sasabihin ang pangalan pero ipapakita ko. <laughs> Yung pang disinfect natin, in-spray niya sa buong greenhouse and syempre nadilaan yung ating mga dahon and yun, yun yung na, naging cause nung natuyo yung dahon ng ating lettuce. As in, yung napataka ng nung uh, disinfectant ay natuyo. Pero actually, yung disinfectant naman natin is very safe iyon, yung uh, EnviroSure in a right dosage. Pero padami kasi yung dosage ng EnviroSure, kaya yun, yun yung nangyari. Pero ganun talaga, lesson learned. Uh, lesson learned. Sa mga susunod, mas magiging maingat tayo. Pero nagsimula ulit na tayo. May isa na tayong batch at na-miss kong gawin ito. Magtatanim tayo ng ikalawa nating batch uh, ngayon. Yan. Pero bago tayo ulit magtanim, gawin natin muna ay i-disinfect ulit natin itong buong greenhouse. Mula taas hanggang baba, disinfect natin. Taas may isa pang butas dito. Tagpian na rin natin. Pagka tagpi natin, iset up ulit natin ito kasi next week lilipat na yung ating seedling na yun dyan. Then saka tayo magtanim nung next batch natin. Okay, game.
Tape na natin guys.
Ayan yung butas oh. Natusok yan. Actually, nung bagyo pa yan, natusok siya. Hindi namin napansin kasi nung umulan, saka lang siya lumabas ng lumabas. Meron talagang tape na ginagamit, U V tape ang tawag. Wala lang ako. Eh, nag-work naman doon sa isa, <laughs> kaya ito na lang muna din. Ang mahalaga lang naman, walang pumasok na tubig sa loob pag umulan.
Meron pa dun oh.
Saan? Habang nag didikit si John Paul dyan, siya.
Magdi-disinfect na ako dito sa loob. So ito yung gamit namin na pang-disinfect. <clears throat> Dapat dito sa dami na to, isang takip lang nito ang ihahalo sa puno ng tubig na ito. Yung ginawa daw, isang puno dito, limang takip. Yun, sunog. Yun yung sinasabing kahit okay yung relatively safe yung mga bagay, pag napasobra, masama din. Ilabas ko pala muna itong mga seedlings. Baka may sprayan pa. Ilabas muna natin to para disinfect natin lahat. Yeah, ito, isang takip lang yan. Okay, spray natin. Okay, tapos na natin spray dito sa loob. Ilabas naman, spray din natin. Ipapasok ko muna ulit yung seedlings, mukhang ulan eh. Set up na natin itong, uh, ito yung panalo ng tubig. Ito, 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 ito. Then yung catchment, pupunta doon sa tangke. Set up ko na. Uh, kasi itatry natin, kahit wala pa tayo na system, itatry natin yung kung yung ating uh, system ay gumagana pa. Para sure naman tayo, baka may bara or hindi na gumagana yung motor, baka mamaya kung kailan ililipat na saan natin ma-find out na hindi na siya gumagana. So ngayon, testing na natin. Hindi na muna natin lalagyan ng nitrate solution. Tubig lang muna para matry.
Nakapatong lang naman yan at itinatali. Dito sa dulo, sa gitna, at sa kabilang dulo.
Okay, so okay na. Ilalatag ko na itong mga P V C natin. Okay, nakapwesto yung mga P V C. Ang ganda tingnan. Yung uh, return pipe na ilalagay natin.
Lugi nga ako sa gas pag
Okay, lagyan natin ng tubig to.
Yan, so okay. Sapat na yung tubig na yan para matry natin kung wala bang bara ang ating system. Ilalagay ko itong mga microtube. Tutodo ko muna yung bukas nila. So pinangangamba ko dito sa motor, masyadong dami ng sediments, oh. Mga minerals build up. Dahil very hard yung ating tubig. Pero hopefully gumana. So di ba meron tayong Venturi. Ito yung para hindi na natin kailangan ng separate na motor para magkaroon ng additional oxygen supply ang ating system. Yan. And meron tayong ganito na tubo para na sa ganon, yung Venturi natin medyo mataas kasi. So pag may ganito tayo, yung buga ng tub, uh, hangin nasa baba, halos ka-level ng ating uh, motor ng tubig. Hindi basta-basta siya, kahit mababa na, lagi siyang bubuga. Ito yung uh, inlet ng hangin. Dugtong lang natin tong return. May takip to. Hindi ko muna ilalagay para makita natin. Okay, moment of truth. Saksak natin. Okay, gumana yung motor natin. Yan. Gumana siya. Ang tanong, lahat ba ng P V C natin nasusuplayan? Wala bang bara yung microtubes? So ito, barado itong isang ito. Yan, nag-return na. Okay. So wala rin namang leak sa ilalim. It's a good thing. May ilan lang may bara dito. Check ko lang lahat ng microtube. So ito, barado.
Kaso, may nasira pa ako na isa. Sirit eh.
Uh, so dahil barado ito, hinila ko siya, naputol. Grabe. So gawa natin ito paraan. May mga extra pa naman tayo mga pyesa dito. So magagawa natin ito paraan. Patay muna natin ang motor. So ito yung pyesa na kailangan natin. Barado na yung kanyang bulb. Tapos itong may thread na to, ito yung naputol natin. Kailangan pa nasikwatin yung loob. Ito yung, ito yung original. Ito lang yung natira. So kailangan natin kunin to. Ah, buti na nakisama siya. Ha? Babalik na lang.
Okay, ito na lang naman yung problema. Try na ulit natin. Okay na lahat. Okay, gumagana yung system. Okay na, okay na. Ang gagawin natin ngayon ay magtatanim na tayo para malagyan na ulit. So dito sa nangyaring ito, halos uh, mahigit two months mawalan tayo ng benta ng lettuce. Ah, ganun katagal.
Pero bago yan, merienda time.
Siyempre, pag may gawa tayo, meron tayong yan, meron tayong James Buns dito.
Merienda time! Oh, wala naman tayong mga palaman din eh.
Wala naman tayong palaman.
Wala pa kayong tiwala sa akin. Siyempre, meron tayo dito Spicy Chicken Pastil by Garaponica of Duty. Yan.
Yun!
May bawas lang ito isa, pero ito ay extra variant at meron tayong mild variant.
Sarap niyan.
Masarap tong palaman sa Monay. Alam nyo ba yan? Sarap. Palaman na chicken pastil.
Ang sarap talaga nito. Ay nakarami naman eh. Partneran pa ng malamig na juice. Panalong panalo. Inabot pa ng ulan. Kaso kailangan pa maghiwa ng cup. Buti na lang may pandong kami. Para kami nagka-camping. Nag-drain na ako ng coco peat.
Maglalagay na ako sa cup.
Kapatid.
Konti lang, huwag naman yung coco. Okay, pagkatapos maglagay ng coco peat, ating Olmeti seeds mula sa Katanim Store. Diyan ako bumibili.
Tinulak lang ako ang mga seeds. At hinakot na namin papunta sa greenhouse. Ewan ko ba sa magkapatid na to, maghahakot lang ng seedlings, may pagdila pa. Hindi ko turo yan ha. Spray ng tubig para mag-germinate.
Then tinatakpan ito para ma-retain naman kahit paano yung moisture niya. Uh, yung direct sunlight ay maiwasan tuwing umaga hanggang tanghali. Ibaliktad namin lahat to dahil wala pa naman laman. Saka na lang ulit ayusin.
Nilagyan ko rin ng batch number. Para naman monitor natin ang per batch natin.
Okay, so yun lang sa video na to. Seven weeks na lang, magkakaroon na tayo ulit ng <laughs> lettuce. Tagal pa, pero ganun talaga. Uh, lesson learned, sana maging maayos na sa mga susunod, tama?
Oh.
Yan. Pag ready for harvest na, maglalako ulit kami sa palengke. Uh, namimiss ko na rin yung paglalako natin eh. Yun lang, maraming salamat, subscribe and peace.